Magandang hapon, mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Tuwang-tuwa nga ang pamilya nila Ces, lalong-lalo na si Ces, dahil nagtagumpay nga si Lilet na maipanalo ang kaso at nailabas na nga niya si Tinang sa loob ng bilangguan. Pinagkaguluhan nga siya ng social media dahil sa kanyang kagalingan at proud na proud nga ang lahat ng tao sa kanya, lalong-lalo na si Kalorena. Inis na inis naman ang pamilya ni Meredith Simon dahil nga natalo siya ni Lilet. At tinawag nga ni Kalorena na si Lilet na ngayon ang magiging Lady Justice. Umiiyak naman sa tuwa habang magkayakap sila Ces at Lilet nang nandoon na nga sila sa kanilang bahay. Samantala, dahil nga sa bisyo na sugarol ng kanyang hipag ni Ces na kung saan asawa ni Imong, nagpunta nga doon ang may-ari ng pasugalan at sinisingil na nga nila ang mga utang ng kanyang hipag. Samantala, nakita naman ni Lilet ang magnobyo na sina Ira at Bonnie sa shopping mall. Sinabi nga ni Lilet na kahit na gaano pang kaganda ang mga damit na isuot nito ay hindi matatakpan ang kanyang pagkasinungaling at siya nga ang kriminal. Sa pagkakataon nga pong ito ay umuwi na sa Pilipinas si Ramir at sa hindi inasang pagkakataon nga ay nagkita sila ni Meredith Simon. At dito na nga kaya malalaman ni Lilet na si Meredith ang kanyang ina, samantala si Ramir naman ang kanyang ama. Pinuntahan nga agad naman ni Ramir si Lilet upang humingi ng tawad dito kay Lilet. At papatawarin kaya ni Lilet ang kanyang ama? Mga kapuso, talagang ang ganda ng mga episode dito at abangan po natin ang susunod na kabanata. Dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye.